Kamusta mga Jeggles? Heto na naman tayo magbabalik. Ang content natin ngayon ay ang pagtitiksay. Bago ang lahat, please support naman itong bagong page ko, Palakaya TV Official.
Ay,
Maraming salamat po.
Tilapia oh. Nakahara to eh oh. Siya.
Unang huli, tagkakabata.
Katama din sa wakas. Tagal walang practice. Oh, aba, dalawa. Ay, isa lang pala. Tagal na hindi nakapagtiksay, ngayon lang ulit. Liit pa oh. <coughs> Kulang na 4 finger. <laughs> Ayos din. Be naman oh. Tama pa kahit paano ah. Nagluwag. Kung kailan may lumutang na sa mas. Saka naman lumuag. Naku ka. Kailan may lumutang, saka naman lumuag to. Tukak laang. Bakal bumaon. Tinamaan kaya?
Ikalawang huli, 2 jegs.
Ah, tinamaan mga Diego. <clears throat> Ay, ay, ina. Yan, nadala. Mabilis. Tapos sumabit. Nakadalawa na tayo. Ano kaya to? Ang lapad na tilapia oh. Ang lapad na. Naungos na naman oh. Muntik pa makawala. Malaki na rin oh. Nakadalawa na.
Konti na lang, puputol na. Ngongi ka na. Nadulo. <laughs> Yan, Venus. Tik pa makawala. Luwag yung bala natin. Nabalik. Guys, nasa itaas na tayo ng puno ngayon. Hindi maanino at masilo ng araw. Pero ngayon medyo kita na. Mataas ng besta natin. Pero doon isang katamtaman lang ang laki. Oh. Pagtsagaan ko na to. Tinamaan.
Ikatlong huli, Liping Kajigo.
One cock lang. Ay, patay tayo. Sabit na yan. Sabit, isasabit yung pogi. Layo na na yun. Ay, patay tayo na sabit na. Ay. Ay na, humila na oh. Kala ko may susuot pa. Patatlong huli natin to guys. Tagka na naman jegols. Wah, okay na rin pala. Kala ko sobrang liit. Baba ng tama. Oh. Napalalim pa. Napalalim pa ang tutok. Baba muna tayo mga jegols. At ang ating bayain na nasa ibaba. At tayo sa itaas ng alatiris. Okay. Baba muna tayo. Mag-unggoy-unggoy na. Together. Ano ba ito? Tara tayo. Ah. Oh, paano hulog battery ko? Tatlo na to mga jegols.
Okay, tatlo na. Binabang ko eh. Yan. Itong huli natin tatlo. 3 jigs. Yan. Isa dun. Layo na. Wala pa. Isa-isa na eh. Nawala pa yun. Lumayo na. Lumayo na. Ay, laki oh. Pwede na to. Pumutok agad. Eh, gul naman. Sinisipat pa rin, nakalbit ka agad. Yan ang patawang. Yan ang. Guys, malaki to. Okay, di pa tinamaan eh. Ako na. Di pa yata tinamaan. Ah, tinamaan. Yes, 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 yes. Tinamaan. Oh, humihila na. Humihila na. Sana yung malaki ang tinamaan. Ay, maliit ang tinamaan. Hindi kaya tinamaan. Maliit, malaki. <coughs> Nakapahabol pa nga oh. <coughs> Ah, malaki na rin. Malapad na oh. Ayos din. Ayos, may pahabol pa si may. Diyan ka muna. Ito sa damuhan. Okay. Apat ang ating huli guys. Palakaya TV. Guys, apat ng huli natin. Malalapad din. Apat.